At ito naman guys ang ating betta. Yan guys. Napakaganda ng kanyang kulay. Yan, nag-flare pa siya guys, oh. <laughs> Yan, marami dito mga lalabs. Yan, iba-ibang kulay. At meron din dito. Yan siya guys. Yan, nag-flare siya, oh. Lulululu. Yan guys, napakaganda ng kulay ng ating betta. At meron din dito guys, yan. Sobrang pula, ibang klase din siya guys. Tapos meron tayong black. Ayan, ang ating betta guys. Yan siya. <laughs> Nag-flare talaga sila guys. Yan, ayan sila guys. Yan, ang red. At meron din tayong ganito guys, ang kulay. Yan. Yan. Tapos meron dito sa baba guys. Ayan na, yung pinakaunang betta namin dito. At meron din tayong ganito. Yan guys, ito ang mga alaga ng anak ko guys. Yan sila. At meron din dito. Yan, tapos ganito guys. Ganitong kulay, meron din. Tapos green eyes at meron din ganito. Yan guys. Mga green eyes yan sila guys. Yan oh, tingnan nyo. Green ang kanilang mata. Yan. Tapos meron din dito guys. Iba rin ang kulay. Yan. <laughs> Blue ang kanyang eyes. Yan siya guys. Tapos meron ditong black. Yan siya guys. Tapos meron din tayo ditong iba rin ang kulay. Yan. Yan, ibang klaseng betta din yan guys. Yung iba guys, namatay sila. Yan, dahil sa pag-travel namin ba. Yan. Tapos meron din ibang klase dito guys. Ayan oh. Yan, iba rin ang kanyang fins niya oh. <laughs> Yan, meron din dito. Nakalubog pa siya. Busog guys. Kasi bagong kain lang la guys. Ayan rin oh. Iba rin ang kanyang kulay na betta. Yan. Ito guys, parang natutulog kasi busog kasi. Yan oh. Parang natutulog siya. Kasi busog. Tapos yan. Ang ganda ng kulay guys, no? At kung ano ang kanyang kulay sa kanyang katawan, ganoon din ang kanyang mata. Green. Yan. Green siya guys. Ang ganda ng kulay ng ating betta. Yan. Yan na siya guys. Kala ko natulog. Yan. Ah, ang ganda ng kanilang mga kulay mga lalabs. Yan.
Tapos, itong dito sa taas natin, itong aming pula, yung isa guys, namatay yung isa. Oo, namatay yung isa. Yan siya, nag-flare siya. Oh. <laughs> Tapos ito, itong kulay na ito. Yan. Tapos itong isa guys, siya na lang naiwan guys sa kanyang kulay. Oo, siya na lang. Yan. Thank you for watching, everyone.